Patuloy ang inobasyon ng lokal na pamahalaan ng San Fernando upang lalong mapagaan ang pagnenegosyo sa syudad. Katunayan, sa darating na Nobyembre, ilulunsad ang isang bagong software na tiyak malaki raw ang maibibigay na ginhawa sa mga negosyante at mamumuhunan dahil hindi na nila kailangan ng effort para pumila sa pagproseso o pagbabayad ng business permit.
Actually, by November po, maglo-launch na kami ng aming bagong software, yung aming end-to-end business solution para sa ating mga negosyanteng Fernandino at mga mamumuhunan. Ang, ang kagandahan po nitong system na ito, wala na pong face-to-face interaction, no need nang pumunta ka sa City Hall. Pwede mo na pong i-transact ang inyong business permit online, bayaran online, at yung pong permit, digital permit na po ang i-issue. Wala na po kayong kukunin na hard copy ng permit sa City Hall.
Ang nasabing programa, resulta raw ng konsultasyon at pagpaplano ng L G U kasama ang D I L G, Anti-Red Tape Authority o ARTA at iba pang ahensya ng gobyerno na may layuning gawing mas magaan ang pagnenegosyo sa syudad sa pamamagitan ng pag-streamline sa mga proseso sa gobyerno at maiwasan ang red tape.
Ito po ay compliant sa R A eleven zero three two or Ease of Doing Business Act na ini-spearhead po ng city government na kami yung maging parang role model sa pag-i-implement nitong E O D B Law.
Handa naman daw ang opisina ng Business Licensing and Permit Division na magbigay ng assistance o sa anumang karagdagang tanong kaugnay ng bago at pinabilis na sistema sa pagproseso ng business permit. As of October twenty twenty-four, nasa twelve thousand five hundred naman ang kabuang bilang ng mga negosyo sa siyudad ng San Fernando. Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.